Morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Terry Vlog T V. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. So ayan guys, uh, bubutasan namin guys si Ruth Ruth T V Perante. So isinilang siya ng December thirteen, nineteen eighty-four. Ang kanyang pagkamatay August nine, two thousand nineteen. So five years na to guys, ngayong taon twenty twenty-four. Kontrata lang po tayo dito. So ayan na guys, kinuha na ni Jason ang mga bato guys. So may tarpaulin pa guys oh. Pinadala guys, yan. So hinila ng takip ng kabaong guys. Yan. So yan guys, tingnan natin guys. So ayan guys oh. Binalot siya ng plastic guys, ang buong katawan niya. Yan.
Tabi-tabi po, andito ang pagaan lang ha.
So yan na guys, uh, hinila na ni Jason guys palabas guys ang bangkay. So ayan. Nilabas na guys. Oh. Ako ko po tanin. Kuha sa bildo. Ayun na, kuha ah, bildo lang. Ayun na, sa ano lang.
Oh, yeah.
Nangilo.
Isa po din ito.
Hmm.
Yan guys, ang kanyang tuwi-tuwi guys.
Hmm.
Hindi tayo makalakad kung wala nito.
Okay.
Tabi-tabi po, amakan po na. Dito na namin sa sako. Yan na guys, ang kanyang balakang.
Ang kanyang ribs at saka spinal cords. Buang.
So yan guys, oh, ang buhok niya guys, makapal ang kanyang buhok guys.
Yan guys.
So ayan guys, kumpleto na lahat guys ang buto. Ah, dadalhin to namin ng bodega ng mga buto, malapit lang office dito. At saka mag, kapag may mag-claim nito sa kanilang minahal sa buhay, ah, doon na lang sila sa opisina. So okay guys, ah, paki-support naman na video na ito, ah, paki-like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all tanan and God bless babos, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out sa mga bagong viewers and subscribers, sa atong mga pla- followers at sa ibang bansa. So shout out diya na ni ah, Libit ah, Dubli, nakakaroon siya sa Dubai. So amping diha in town. So shout out muna tayo dito kay Jason Pilapil.
Shout out dahil ko sa mga vlogger ay Bernal John T V at sa mga viewers, subscribers o sa mga followers, labi na sa O F W, sa mga kaparintihan ko dyan sa Tayudloan, tsaka sa Aroma, Jerry Pilapil.
Mm. So ayan, so ayan guys, salamat sa inyong suporta guys ha. Thank you to all guys. God bless.